Hello guys! Welcome back to my channel, to my page. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, ano pang hinihintay nyo, mag-subscribe na kayo because we have another motovlog here. Kaya naman, samahan nyo ako. So time check, 5:27 in the morning. It's a Saturday, June 14. And meron tayong ride papuntang Bolinao, Pangasinan. Actually, ito ay ride ng Rebels, pero sila ay mag-overnight. And what I was planning is magbalikan. So pagdating ko dito sa Petron Marilao, I am late. Kaya nakaalis na yung dalawang grupo ng Rebels. Yung pangatlo na lang yung naabutan ko. And may hinintay lang tayo nakasama. Tatlo tayong tatakbo, tatlo tayong magbabalikan. After niya dumating, tatakbo na rin tayo. And titingnan natin kung saan natin naabutan ng Rebels. Hopefully, magkasabay-sabay kami ng lunch. Waiting tayo dito guys sa Starbucks. Tayo muna ay mag hot choco and ensaymada kasi medyo malayo yung ride natin. Hindi natin alam kung abutan tayo ng gutom sa kalsada. So guys, paalis na tayo ngayon sa Petron Marilao. Gear up na tayo. Next stop natin, hopefully, asa loob na tayo. Ulit. Thank you. Connected ka na ba? Connected ka na?
Go na, Christopher. Good. Ano na mag-oil kaya nila dyan sila? Ano? Di ba ako ayos na, di ba? Ano?
Mamba, mamba.
Huminto. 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 Saan? Petron? 132. Takbo na kami ah. Takbo na kami.
Kuya, anong lugar na to?
San Clemente po.
Nang?
San Clemente, Tarlac.
Kuya.
Susunod po, anong pangalan?
San Clemente, Tarlac.
San Clemente. Thank you po.
Ano susunod?
Mangatarem na po. Pangasinan.
Malapit na ba kami sa Bolinao?
Malayo pa, ma'am.
Ah! Malayo pa?
2 hours pa siguro. 2 hours.
Okay, thank you.
Di bali nakasingle kayo, ma'am. Baka 1 hour and a half na lang.
Ah.
Wala namang traffic dyan, ma'am.
Isang oras, 1.5 na lang daw, sabi ni Kuya. Yeah. Thank you. Okay ka na, Chris? Go. Pag nakita natin sila, unahan natin sila, ah. Go, go. Oh, meron na. Diba? Oh, meron na yun. Ganda. Ha? Gusto niyo sa harap? Pwede tayo sa harap. What? Pwede tayong dumiretso
Pwede yung card mo. Kami ni Rosie. Oh, okay ah. Isa. Isang grupo daw. Sabi ko, alam mo ba yung ano, yung isang oras ang palitan namin? Ay, isang oras ang namin. Isang oras. Isang oras ang palitan. Nakabalikan na namin. Eh, hindi na sila. Oo, bawal na ako. Anong problema? Anong problema mo?
Ano po?
Anong problema mo?
Nag-check engine daw.
Sino yun?
Si Angel. Okay na, okay na?
Okay na?
Ah, nakakayanan. Sorry, sorry.
Ano ako ah?
A few moments later.
So guys, andito na. Ha? So guys, andito na tayo ngayon sa Bolinao. So, 18 kilometers na lang para dun sa kung saan tayo magla-lunch. So far, nadaanan natin yung dalawang grupo ng rebels. Hindi ko pa nakikita yung isa, pero dapat tatlo sila. Diretso na rin tayo sa lunch. Time check nga pala, 9:35 ng umaga. Umalis tayo sa Petron mga 6:30. So, mabilis lang yung biyahe. Hindi naman pala ganun kalayo.
Ay. Kuya, may mga kasama kami, wala pa.
Ano, ma'am? Oh.
Wala pa dumating na naka-big bike.
Wala pa po, ma'am. Kaya lang po una-una.
May parating mga 20 pa.
Pwede. Sige po, doon na lang po.
Oo. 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 Hindi, bato-bato din eh. Bato-bato.
Nahirapan ako kuya, saan ba talaga? Ito, ilan daw? Ay, sila saan? Wala lang yung sige sa Toby. Gamit niya.
Hello guys! Nandito tayo ngayon sa Patar, Bolinao. Sa Sungian Grill, to be exact. Yan o. So, lumayo ako. Andun yung table namin kaso merong kumakanta. So, baka makopyright tayo. Papakita ko lang sa inyo yung kabuuan ng pinuntahan namin na kainan dito. Doon yung entrance. Tapos, ito yung mga motor namin. Andito na ibang rebels. Yan, nandiyan yung motor natin. Tapos, papasok ka dito. Yan. And makikita mo tong view to. Ito ay coffee shop na air-conditioned. Iba yung pangalan. Man Cafe Coffee. I will show you the name later. So, mukhang sikat tong... Oh, wait. Meron din pala ditong malapit na resort. Yan o, Lado del Rio Vacation Villas. In fairness, mukhang maganda. Anyway, so, walking from there sa entrance, may mga kakanin and then mga gift shop. Yan. Tapos, ito yung mga floating, I don't know, floating restaurant. Matawag ba yung floating restaurant? Floating table. <laughs> Basta, you have the option na diyan kayo kakain pero additional charge or dun sa ordinary tables nila na floating din naman, kaya lang hindi siya umaandar. So, dito pagpasok, right now, it's, what time na ba? Around 10 na ata. Yeah, 10 something. So, marami ng tao actually. Dumating kami, marami ng tao eh. Ayan o. Man Cafe. Air condition siya. So, mga ano lang, mga coffee. And then, ito yung information. Tatanungin nila kung floating ba kayo or ordinary table. And then, ipapa-assist nila kayo sa, ay sorry, papa-assist nila kayo sa babae for the order taking. And diyan kayo mag-iintay para makasakay dun sa mismong floating barge.
So, ayan yung kanilang menu.
Yung 1, pampano po siya. Tapos dito po sa 2, bangus po. Ito 120, ito 11.
Pinili namin kanina bilao to.
Ito,
150 lang for 2 to 3. Not bad.
bangus,
Tapos na rin kami kumain. So, kung hindi kayo mag-avail nung floating restaurant, the floating is around 2,500 kung nasa 20 plus kayo. Kung 20 plus persons kayo, nasa 2,500 yung babayaran nyo para dun sa additional charge. If not, pwede kayo dito kumain. Same menu. Dito yung mga intayan para sa mga sasakay. And doon kami nakapwesto. Floating din siya, pero hindi siya umaalis sa pwesto. Kasi yung umaalis sa pwesto, umiikot. So yun, hindi ako makapag-vlog dito kanina kasi mayroong kumakanta. So ayan. Ayan yung rates. So yun, 2,2. Sabi sa akin kanina 2,500, yeah. River Cruise. Yun. Yung pala tawag nila doon, River Cruise, habang kumakain. 2,500. So, order kayo. And then, ayan yung bayad. Pakita ko sa inyo yung table namin. Ayan yung mga table. Ay, ayan yung mga sinasakyan. Ayan, mga nakasakay na. Nagre-ready lang yung mga yan. Tapos, aalis din sila. Kami dito. May kumakanta. Dito yung Rebels. Kumakain sila. Busog na. Nakakain na. Asa na sila? Yan. Kami tapos na kami kumain. Yan ang gandang view. In fairness. Diba? Yan. So, hinahatak nitong bangka. Habang kumakain kayo, gumagala-gala kayo. Mamaya pakitaan ko kayo ng sample. Parang walang ano eh, naka-float ngayon. Ito yung humahatak guys na bangka. Tapos ganito, ayan. Ayan. Pupwesto sila dyan, dyan sila kakain. Tapos after makakain, makaikot, babalik din sila.
Guys, time check. Mag-aalas 2 na ng hapon. So, tumambay muna tayo. Namumula tayo sa init. Mainit dito. Pero mag-ride out na tayo. Tayo ay breakfast, lunch, balikan lang naman. Sila maiwan dito. Mag-stay sila somewhere near and then may gala-gala pa. Pero tayo, uwi na tayo. So, mag-ride out na tayo. Ride out na tayo mga ka-Tekki. Oh, okay. Dito na, labas tayo. Ayun dito. Naka-ninja. Bago yan. Ang Pyra. Yan. Parang nung magulang yan kanina. Oh, ano ba? Ay, malapit na rin. Ay, eh ano, puno, puno. Ah. Tayo tayo. Ay, malapit na lang. Yan, yan. Yan, yan. Tama na lang. Ay. Ano na? Tayo tayo.
<laughs> Sura ko, namumula ako. Tas grabe yung bakat ng balaklava ko. Stop over kami guys. Anong oras na?
4.
4 o'clock. Umalis kami doon ng past 2, mga 2:15 sa Patar, Bolinao.
Siklet.
So ngayon nasa, excuse me.
Tama, running. Ha? Layo ba?
Saan ba tayo? Saan lugar na ba to, kuya?
Aguilar.
Aguilar.
Ah, mga tarin na pala. Di malapit na lang.
O, patarlak na daw kami. So, nag-stop over lang to gas up. Saka, pag ganito kasi guys, actually hindi pa nga sobrang init eh. Pero may sakit kasi ko na hindi ko talaga kaya yung sobrang init. Parang, ano, parang nilalamig ako na hindi pinapawisan, na basta, na nag-hyperventilate ba tawag doon, yung grabe yung pump ng aking heart pag sobrang init. Kaya nung summer medyo nagbawas tayo ng ride. Mas gustuin ko pang mabasa sa ulan kaysa maarawan. Ngayon, tirik. Tirik pero pahapon na rin naman. Kaso, ang init, iba pala, iba talaga. Init sa norte. So, update ko kayo after this guys pag nag-stop ulit kami. Pabili akong yellow guys kasi sobrang init. Didikit ko sa balat ko. Kasi sobrang init ng balat ko. Tapos sa ulo ko, para bumaba yung temp ng katawan ko. Pero not too much. Kasi di ba magsha-shock pag sobrang lamig naman. Tama ba? So para guminhawa lang ako bago tumakbo.
Tanongin mo yung doktor. Yung doktor, tanongin mo yung doktor.
Dok! Ano ba dapat pag naiinitan?
Ano? Pag nainitan, pag beach.
Mag-beach. Pero lalo mainit yun. So guys, pag ang pakiramdam nyo sa ride, alanganin, huminto na lang kayo. Di bali nang medyo delayed ang ride kesa naman sa tumakbo kayo na pupunta kayo sa karinderya.
That's
Ano daw? Di ba mahirap yung pupunta kayo sa karinderya tapos
Mag-iiwan ka ng medyas. Shout out daw.
Ano ba ito siya? Kwento yan. Hindi ko alam yan.
Pati nga ako yung medyas ka?
Uncle Sack.
<laughs> Okay.
May iba pa bang nawawala?
Wala na.
<laughs> Baka naman makita pa yun doon. Dapat tinapon mo na.
Hi guys! 6:30 na ngayon. Nag-stop tayo dito sa may Shell, sa may Mexico, Pampanga, sa may NLEX, southbound. So from here, talagang dire-diretso na tayo pauwi. Gusto ko lang i-share sa inyo na unang-una, ang ganda ng Bolinao. Yan, ang ganda rin ng kalsada papunta ron. Ang bilis na nung naging biyahe namin. Kung sa Petron Marilao ka galing, parang nasa 3.5 hours lang, nandun ka na. So, masarap siyang puntahan at madali siyang puntahan. So, for big bike riders like me, I really suggest na i-explore niyo yung Bolinao. Maraming restaurants, maraming resorts, maraming kainan, maraming pwedeng puntahan. Also, of course, sana nagustuhan niyo itong video na to. If you want to check out some of my other videos, please check the Motovlog playlist. And meron din ibang playlist. Tapos, please also follow me on Facebook, TikTok, and Instagram para sa mga ibang ganap natin. Hindi lang sa pagmamotor, sa ibang bagay pa. And I hope to see you guys as well sa next vlog ko. Yun lang. Bye-bye mga kataki!